Happy, happy birthday, baby kong makulit, YL. Wish ko ngayong birthday mo, sa marami pang birthday dumating sa'yo. And mabuhay ka hanggang gusto mo. Stay strong, stay humble, and don't forget, pray. And sana makita mo na rin yung lalaking hindi ka kayang saktan, hindi ka kayang iwan. Yun lang. Maraming salamat, baby ko. Happy, happy birthday. I love you, Mama Chup Chup.
Hi YL, happy birthday. Ang wish ko sa birthday mo, sana makamit mo yung goal mo sa buhay at sana lagi kang gabayan ni Allah sa lahat ng desisyon mo. Happy birthday, YL.
And hi po, Mommy YL. Happy 29th birthday. Sana marami pang birthday ang darating sa'yo. At ingat ka palagi sa iyong trabaho. Dito lang kami palagi ng iyong mga kapatid na nagmamahal sa'yo. Ingat ka palagi po, Mami. I love you so much. Ulit, happy, happy birthday. Enjoy your day. Love, love, Mommy ko.
DJ Bongbong.